idol. Tulog na yung baby ko. Mag alas 11 na pala. Ang bilis naman. Mag-wipes muna ako, guys. Nababasa na ako na, no? Lord's Breast and Sans. Ah? Ay, meron akong ganyan, idol, pero hindi ko nilagay siya sa ano, sa low na ano, low price. Hindi ko inano siya, guys. Yung medyo hot, hot na mga video ko talaga, hindi ko nilalagay sa mga ano, sa low price, mga idol. Doon sa special ko, sa special. Akilio Dumay. Hi, ma'am. Madamusta. Hello. Hello po. Hello. Sa ano ba yun? Black nga, idol. Paulit-ulit eh. Eh, nilalamig ako dito. Ayoko na nga. Hi. Oy, thank you so much. Ano ha, Akilio Dumay. Magkano yung special? Hindi naman siya masyadong <laughs> special, special, idol. Yung medyo ano lang, yung mga kiringking ba, may kiringking na konti. Nandun ko siya nilalagay sa ano, nakalimutan ko. Ano ba yun? Nandun sa 299 at saka sa ano pala siya, sa 599 ko ilagay. Oo. Depende, pero wala naman yung sa pilitan ay. I don't care.
Arturo Barajas Visa, hello. Hello, my dear. Yung Ligo Challenge mo. Ayan. Tina-time out na kayo. Salamat sa pag-time out. Yung Ligo Challenge mo. Hindi pa ako nagliligo challenge, idol, kasi ang lamig pa. Nagkasakit pa ako. Hindi pa ako maliligo. Ay, hindi na, idol. Siyempre, ano, hindi natin ipanghambog yan. Siyempre, pag ano ka ba naman, breastfeeding, idol, hindi na yan tayo masyado. Ay, Mi Jag Chavez ba to? Mi Jag Chavez. Pa-shout out. Shout out sa'yo, idol. Salamat sa pagbisita sa aking live. Thank you so much. Thank you so much for watching, guys. Thank you, thank you so much. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Shout out sa inyong lahat. Charot. Ay, tumutulo na naman yung ilong ko, guys.